Di ba ito yung banda eh. Doon oh, katal doon doon oh, sa kabila.
Na ganyan din ako naka...
Ay, teka.
Ako nagtatrabaho, siyempre hindi ko talaga alam ang...
Hindi, hindi, hindi to siya taga taga rito. Di, ngayon siya nakakita ito. Siya si Ani, ay, di, di ko alam apelyido na.
Huwag mo.
Di ko alam sa Ani siya.
Uy, tawagin mo na sila ni...
O, di ba? Nandito ka naman sa bundok. Tour guide namin, oh, pero di niya alam taga rito. Di niya alam ang lugar dito. Siya ang tour guide namin. <laughs> Pero di niya alam dito. O, di ba?
Ako pero hindi ko alam dito.
<laughs> Dito naman tayo, guys. Sa malawak na asyenda ni sa malawak na asyenda ni ano ni Ate Ani. Kita mga uban ko ah. 'Di ba? Para nasa ano lang. Saan tayo? <laughs> Hmm. Tadadang. Malaki na ito mga kahoy dito eh. Malaki na, malaki. Dito, doon tayo akyat oh. Doon tayo akyat. Anino ng kapre. Pwede ka din sa doon te. Anino ng kapre. Tadan. Tadan. Tayong basura. Basura. Yon. Hiningal lang tour guide namin ah. Hiningal na.
May tao.
Hinihingal sa tiyan niya. <laughs> Hiningal. O, diba? Liwanag oh. Kasi maaraw na, tanghali na kami pumunta dito. Kitang-kita na buong nga lang mga, tinan mo yung ano, hindi yan ulap, ulap ng usok ng ano yan. Usok ng pollution. Pollution sa baba eh.
Baka lang.
Baka makulot ang buhok.
Baka maliliit.
Wala na akong tinapay ah!
<laughs>
Namatay nga yung dalawang anak niyan nung tag-ulan.
Wala na, wala na akong tinapay!
Ala, oh, di na yan lang.
Pinatikim kasi niya, sabi niya, masarap pa.
Ito.
Nero yan, tupa. May nagpunta nga dito na di taga rito eh.
Karnero.
Hindi mo raw nagtinuro raw dito, sabi niya may imported na kambing.
Ipat, ip,
Ano ba imported na kambing? Di naman kami taga rito.
ipatrim natin to.
Taga Cubao kami, nabalitaan namin imported na kambing.
Ipatrim. Kanyan.
<laughs> Taga Bicol, ang Iriga. Kaso nga di na ako magpasalitang Bicol kasi like aba seventy-five bata, hindi na ako sa Maynila, sa Metro Manila Transit.
Maganda dito kasi maulap, maliwanag.
Oh, ino, di ka na marunong magtaat salita.
Naiintindihan ko, pero magsalita pa ng konti, pero di na ako magsalita diretso.
Guys, ito yun sa ano ulit, Tierra Monda sa taas.
Duduwa. Yung bagang, dadalawa lang, puro lalaki, wala pa ako ako.
To brother so nga.
Mm, di ba?
Ala!
Mm, mga
Bakit?
Kala mo dagat.
iwan ko. Nagagawa ako tinda.
Nandito na sa ano, hindi pa pala actually taas na ito pa yung taas. Oh. Ah, pareho lang. <laughs> Yun oh.
Ito nang pinakamataas ha, di ba?
Oh. Oh.
Uy, ito nang pinakamataas.
Oh, punta kayo doon mamaya.
O, kaya ko pala.
That.
Dahil ba lang basura, oh. Oh, kita yung mga basura. <laughs> Iniwanan niya man nag-overnight.
Ah, nag-overnight dito? May, pwede ba dito madilim?
Meron to. Bakit? Nagdi-date.
Ala,
Yep, show. Ikot lang konti. Andun yung Manila. Tek. Ito pa sa kabila.
walang bunga ang bayabas.
Diba? Ops, di ko na maabot ah. Wala, di ko maabot.
Wag na, wag ka na, mahulog ka yan, yan, oh.
Ay, ito.
Pag, yan, yan, yan.
Ito, bayabas. Sabi na tiyan, pang ano daw sa high blood. Di mo ito pang high blood ah.
Hindi, sinasama ko yan sa ano ko, binabano. Tama na, tama na.
Ay.
Tama, mahulog ang cellphone mo.
Marami pa.
Tama na, tama na, tama na.
Ay, bunga nga oh.
Taga dito rin yun.
Ay, sabi nila ata yan.
Ba't kilala mo?
Yeah.
Hindi, sinabi ko lang, good morning mga ko. Akala ko, namin, sa kuha niya pa ang Pampanga.
Mm. Aba, kumain nga. Ito pa.
Tama na.
Bilisan mo.
Tingnan mo.
Bilis. Di ko lapis kasi di kita kilala eh.
Pero dapat ganitong mga ano, kung ano, dapat may mangga, may pro, may mga prutas, pero walang mga ibang ano.
Oops.
Oh.
Dati ate Ani, walang ano dito, walang kahoy yan. Bag, matanim na yun ng pandemic.
Dapat may mga prutas, may dalandan. Para puntahan ng mga tao, bibili ng dalandan, bibili ng mangga.
Ubusin ko natin yan ha.
Pero siguro, hindi ako dada kung mayroon man dito.
Dito ako sa kabilang likod. <laughs> Kabilang likod. Diba yan? Yan doon sa kabila. Dito kami galing doon, oh. Doon kami galing. Ngayon nandito tayo. Tada! Sierra Madre. Yan ang Sierra Madre, oh. <laughs> Sierra Madre. Ang init na, ang init. <laughs> Sira ang ating porselana ng balat nito, porselana. <laughs> Porselana. Ang dami mga kahoy, oh. Mm. Ay, uuwi na. Kasi masunog ang balat ng mayaman, <laughs> mayaman. Di, mainit na. Mag alas nuwebe na eh. Uwi na.
Makabalak mo na sana ang skinny pidel.
Malapnos na tayo. <laughs> Ang hirap magpaputi.
Mas mababa kasi dito. Doon mahirap na bumaba doon.
Iyo, oo nga.
Magpaputi daw. Joke lang. Mahirap mag ano.
Ay, pero marunong ka pala magbicol?
Sino?
Si ano?
Sino? <laughs>
Pawis, pawis na pawis, pawis.
Tour guide namin yan nung nakapula pa din niya alam sa lugar dito. Pauwi na kami. <laughs>
Parang gumaan yung pakiramdam ko, ah, nakakita ko ng bundok.
Pauwi na kami.
Kung hindi ako makalive, eh, isa lang cellphone ko. Ayaw, ayaw naman paggamitin sa akin ng asawa ko cellphone niya. Kaya bibili pa ako ng cellphone ko para pa magla-live ako.
Oh. Pakinggan niyo sa ate Ani. Si Ate Ani na magyaya kasi marites namin niya sa ano, sa asosasyon.
Uy, ang dami ko ng marites ha.
<laughs> Marites namin yan.
Si Mayor Ome.
Tingnan mo na kay marites yung mga tao babae sa taas. Yung dito.
Basta sabi ko, Mayor Ome.
Uwi na kami.
Ang ganda pala, oh.
Uy!
Saan si Tibo?
Naiwanan ng isa.
Ayun.
Hanggang dito na guys kasi thirty, thirty-three seconds na. Bye bye.